Hello guys, good morning. Yan yung kwan nila, garden. So hindi na improve, hindi na sila nagmamano-mano na nagdidilig. Dati guys, uh, kwan lang. Talagang mano-mano yung pag-igib dyan pagdidilig. Ngayon nag-improve na sila. May mahabang hose na, na kahit malayo ay abot po nung nung hose para madiligan. Ito guys, dati pang ulam lang, ngayon ginawang negosyo na. Uh, ito every forty-five days na-harvest ba? Ilang days bago ma-harvest? Ah? thirty days? O isang buwan lang guys, nakakapag-harvest na ng pichay. Ito kahapon pala nag-harvest sila dyan sa isang plot. So may kita sa paggugulay guys. So, may mga bakanting kuan po kayo. Ito po, uh, naanihan na po ito. Tapos ginawa nilang, kapag naanihan, ginagawang gulayan muna. Ayan, baka dito gagawa ulit sila dyan. Kasi naanihan na yan guys. So kung thirty days po yung, yung harvest time, mabilis po siya oh. At ang mahal po ng pichay ngayon. So malaki po yung kinikita din po dito sa paggagarden. Ito may mga tanim na ito, may mga maliliit ng tanim yan guys. Hindi pa masyado makita lang. Yan, may mga tanim na yan, maliliit yan. Pero after after one week nito guys, kuha na yan. Makikita mo ma malalago na yan. At ito, ito guys yung napansin ko oh. Nag-double kuan sila. At sa, sa ilalim may pichay guys. Tapos merong um, merong sibuyas sa taas. Ang ganda ng stra- strategy nila oh. So hindi ko alam baka sabay na itong maha-harvest guys or baka mauna yung pichay na ma-harvest. Ang galing. Yan oh. Tsaka ginamit nilang fertilizer nila guys kung ano, yung uh, Rizal na kung ano, na sunog, Rizal na nasunog guys. Galing. So double production ito guys oh. Diba? Ang galing ng kuwan nila, technology nila. Hindi na sayang. Hindi sayang yung lupa. Galing.
Parang gusto kong i-adapt ito sa probinsya, sa Cagayan. Galing nila oh. So magpa-plot lang po tayo. And then, yun. Pwede dalawang kung ano yung tatanim natin, dalawang variety. Ganda. Ayan oh guys. Yung kwan yata dito per kilo ng pichay is, di ako magkakamali, umabot daw yata ng seventy. Magkano ang pichay dito isang kilo?
seventy.
Ayun guys, seventy daw yung kwan, no? So sa isang plot sir, magka, mga magkano, mga ilan na harvest ninyo?
Ah, seventy kilos.
seventy kilos times seventy. seven times seven, four. seven times seven, forty-nine. four thousand nine hundred yung isang plot. Ito, itong isang ganito.
Yung isang ganito, bumibenta yan ng five thousand.
Oh guys, oh, yung isang ganito bumibenta ng five thousand. So may tatlong plot po tayo dito. So ibig sabihin is, bumibenta ito ng fifteen thousand every month. Wow! So may kita, may kita pala guys sa pagga-garden. So biruin mo every, every month fifteen thousand sa itong ganito kalaki. Magkano naman yung ano, mga gagastusin natin doon sir?
Ah, mga one thousand.
Sa tatlong plot, one thousand yung gastos. Wow! Sa tatlong plot guys, one thousand yung gastos. Magbebenta ka ng fifteen thousand. Ibig sabihin, yung sahod mo is fourteen thousand within a month sa tatlong plot na ito. Laki! Eh, part-time lang yun guys kasi hindi naman buong maghapon na gagawa ka dito eh. Yung trabaho lang dito guys, ayun, magdidilig ka lang talaga sa umaga at hapon. And maglalagay ng fertilizer, magtatanim. So hindi, hindi siya full-time talaga. Parang maganda siyang i-adapt guys. Gusto kong kuwan na ito. Pagkakitaan yung katulad nito. Galing! Yan, yan, i-adapt natin yan guys. Pagbalik natin ng Cagayan. Kahit mag-rent tayo ng lupa guys, pag ganito, fifteen thousand, eh, for example, i-rent natin yung lupa ng kahit one thousand din. one thousand, so two thousand yung expenses natin. thirteen thousand yung kita.
Malaking kita dyan.
Malaki palang kita guys. Sa kung ano, pesticides, mga magkano mga ginagastos nyo?
Sabay na yun.
Kasama na doon sa one thousand. Dito mga magkano na benta nyo dito? Ito guys na may nagka-problema yung iba dito kasi naabutan ng ulan. Ang pichay pala guys, mas maganda kapag tag-init.
Oh, taginit.
Kasi kapag tag-ulan na parang nalulusaw yung pichay natin guys.
Ayan yan. So, ayan, share ko lang guys. Pwede natin i-adapt dyan sa kung may mga space po kayo para para mag-garden ng pitsay. Napakaganda. Mamaya punta tayo dun sa kabila. Mas may malago doon guys. Punta tayo dun mamaya.